Kita bate.
Ayaw ko. Ayaw ko sa'yo. Follow me. Gago ka. You follow me. Hindi ka.
Sa puwet kita pinalo, hindi sa mukha.
No, ikaw yun. Ayaw mo ba ko?
Puwet yon.
No, but ikaw yun.
Sa puwet yon.
Ikaw yun, mami.
Oo nga, sa puwet kita pinalo kasi binagsak mo yung plato.
Ayaw ko sa'yo. Binabate.
Sino bati mo?
Si Daddy.
Hindi mo ako bate. Huwag ka... Katatabi sa akin mamaya matulog.
No, Daddy, mabate ko. No, ikaw. Binabate.
Binigyan kitang gifts, di ba?
Binabate, mami.
Di ba binigyan kitang gifts, madami?
Binabate. Binabate, mami.
Sorry na.
Sino binabate?
Sorry na nga.
Binabate.
Sorry na nga.
Bate ko.
Sino?
Daddy, bate ko.
Sorry na nga.
No, binabate.
Palo kita mahina lang sa puwet kasi di ba pinalo, kasi di ba pinano mo yung plato? Mababasag yon? Hindi yun sa atin? Sorry na.
Binabate.
Sorry na nga.
Binabate, mami.
Sorry na nga.
Ayaw mo sa'yo, binabate.
Bigyan kitang candy.
Binabate, mami.
Bigyan kitang candy.
No, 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 I want to lollipop.
Gusto mo lollipop?
Yes.
O sige, bigyan kita lollipop.
Yeah, yeah, I want to lollipop.
Yellow?
Yes.
O sige na, bibigyan kita. Halika na.
Ako din.
<laughs> Lollipop lang pala ah.
Mommy!
Hindi pwede lollipop.
Ayaw! I want to lollipop, yellow.
Yellow?
Yes.